Napakaraming Click 125i na mga kulay ngayong 2024 ang ating masisilayan. Nandyan ang pula, asul, puti, gray at iba't iba pa. At ano pa bang hahanapin mo sa Click na naging number 1 nga pagdating sa mga scooter dito sa atin sa Pilipinas? Kahit saan ka bumaling sa kakalsadahan, mapakanan kaliwa, Click ang makikita mo dyan. Nag-iiba-iba na lang ng kulay dahil sa tibay ng makina nito at availability ng mga pyesa ay siguradong mapapawaw ka sa availability din ng mga pampaganda nito o mga accessories. Kaya sit back, relax at alamin natin ano pa ba ang meron sa motor na to ngayong 2024. Ito na po yung version 3 at ikalawang beses na ito na pagbabagong anyo ng Click 125i ng Honda.
Boss Motovlog.
Ang Honda Vario o mas kilala dito sa Southeast Asia na Honda Click ay scooter na pinroduce ng Astra Motors sa Indonesia noong 2006. Ito ay intensyon na mapunan ang pangangailangan ng lumulobong populasyon ng mga automatic scooter sa Indonesia. At ang Vario ay lumabas na may iba't ibang mga variants. Meron yung 110cc at meron ding 150cc. Ang Honda Click ay ginawa ng Astra Motors at kilala din sa bansang Iran na Bahman Ava Click 150. Nagawa ito noong 2006 at mapahanggang ngayon ay gumagawa pa rin sila ng mga motorsiklo. Ang Honda Click 125i naman ay na-produce noong 2012 at kaagad na umani ng sangkatutak na popularidad dahil na din sa kanyang fuel efficiency, napakakomportableng experience at ito ay dinisenyo talaga para sa mga urban commuters na naghahanap ng convenient at cost-effective means of transportation. Napakasikat nito sa Thailand at iba pang bansa sa Southeast Asia. Isa sa kapansin-pansin na features ng Honda Click 125i ay ang kanyang fuel-injected na makina. Ang fuel injection system na ito ay sinisigurado ang optimal fuel efficiency, pinapalakas ang throttle response at pinapababa naman ang emission. Ang scooter na ito ay pinalakas ng single-cylinder 4-stroke engine with a displacement of 125cc fuel injected na nagbibigay naman ng tamang balanse at maganda sa kalikasan. Ang Click 125i ay dinisenyo din para sa suwabe at komportableng ride sa mga urban environment. Ito ay efficient na nagbibigay ng sufficient power sa mga commuters habang minimaintenan nito ang fuel economy ng scooter na ito. Dahil na din sa napakagaan ng construction nito at enhance ng maayos na maneuverability, madaling isingit-singit sa mga traffic at kung ano pang road condition ay handang sabayan ng Click 125i na ito.
Kaya naman, hindi ka magtataka bakit ito ang naging number 1 pagdating sa mga 125cc scooter class dito sa bansa. At ngayon, sa ika-50th anniversary ng Honda dito sa Pilipinas ay may bago itong kulay na tiyak na magugustuhan ng mga mahilig sa Honda Click. At bago natin ituloy ang video ay inaanyayahan ko kayo mag-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel at pakilike na rin po ang ating Facebook page. Andito po tayo ngayon sa National Highway. Ito po ay Honda under Desmark po ito. Located po ito sa Barangay Nueva, San Pedro, Laguna. Napakadaming motor dito mula sa mga pantrabaho, pati yung pang off-road meron din. At syempre mga nangunguna dito kagaya niyang Honda Click na ating ipipicture ngayon na nakita natin sa Inside Racing nakaraan.
At ngayon ay sa mga kasa na natin makikita yung iba't ibang mga variants.
So ito yung makikita nyo ngayon dito. And meron ding gray na black, may konting lining na goldish lining. So itong Click 125 ay talaga namang napakadaming mga kulay na mula nung inilabas itong version 3. Napakadaming kulay nyo na pwedeng pagpilian mga bossing. So ito na yung pangalawang beses na naglabas ang Honda ng mga bagong kulay
ng Click 125 na talaga namang nananatili pa rin po ang kasikatan at pagiging number 1 ng automatic scooter na ito dito sa atin sa Pilipinas. Isa sa mga magagandang offer sa atin ng Honda, napakalakas na 125cc. Kung hindi nyo na itatanong, lalo na tayong mga Pinoy, talagang hangad natin eh, speed, may power din, kumbaga may sipa na hinahanap ang mga Pinoy kahit scooter yung dala-dala mo. Napakaganda niyang i-flex sa mga tropa dahil sa tindig na makikita natin sa motor na ito, talagang stand out sa kalsada. At bukod dyan, hindi lang yon, nilagyan din niya ng isang bagay na kapaki-pakinabang, lalo na kung maglo-long ride ka, magdi-delivery rider ka, panghanap buhay, cable na lang po ang ikakabit mo dyan, ready na po yan. Saksakan ng cellphone na may takip para kahit umulan, hindi mababasa ang cellphone mo sa loob. So napakalupit talaga ni Honda. At bukod dyan, syempre hindi mawawala ang gulay board. As Asian people na masisipag, gusto lagi may bitbit, pasalubong pauwi. At na ire-relax mo yung mga paa mo, lalo na pag mahaba ang biyahe. Napakadaming gamit po ng gulay board na ito para sa atin. Kaya napakahalaga nito. Kung ano yung specs ng motor na to, wala namang iniba rito, kulay lang po mga bossing. Isang 125cc na makina, 4-stroke, single cylinder, liquid cooled ang makina, kayang sumipa ng 11 horsepower mga bossing. At yung tangke naman, kayang mo magkarga dito ng 5.5 liters fuel tank capacity. Isa din sa mga nagustuhan ng mga customer nito eh yung kanyang panel. Digital na po iyan, pati yung mga ilaw naman, LED na po lahat. Pati sa likod. Isa po yan sa mga naging bentahe ng motor na ito. Hindi sumabay yung mga kakompetitor nito sa market, kaya mas dumami lalo ang customer nitong Honda Click 125. At kasabay ng pagdami ng mga customer nito, kasabay din na itataas syempre yung presyo. Mas mataas yung demand, syempre tataasan nila yan. Lalo na ngayon may mga bagong kulay na. 87,820 kung dito mo kukunin yan. Kasama na po dyan syempre yung registration nyo at yung inyong insurance. Pwede rin kayo maghulugan basta kumpleto na yung requirements nyo saka yung pan down payment nyo. Mas maganda kung mas malapit kayo rito para mas mabilis po kayo ma-approve. Pero kung may cash ka naman, less hassle, rekta, makukuha mo na agad yung motor. One day process lang po yan mga boss. So yan po yung mga pagbabago na makikita nyo sa motor na yan. Yung grab bar, kulay goldish na rin siya, pati yung mags niya, kakulay na rin po ng grab bar sa likod.
Ang 2024 version 3 ng Honda Click ay may dalawang variant na hati po yan. Ang isa, special edition type, 83,900 po ang kanyang SRP. So syempre magdadagdag tayo ng mga pangrehistro at pang-insurance. Mga 87,000 po papalo yung mga presyuhan nito sa mga kasa. May tatlong kulay para sa special edition. Andyan ang Pearl Sylvestris Gray, Stellar Blue Metallic, at Matte Fairy Red Metallic. Itong special edition mga bossing, two-toned na po ang kulay na makikita nyo sa mga to. At bukod dyan, ang kanyang mags naman ay goldish na rin po. Pati yung grab bar sa likuran. Siyempre, hindi pa pahuli ang standard type na nagkakahalaga ng 81,400 SRP. Single tone dito, pero iba-iba naman po ang kulay at yung mga linyahan ng kulay nitong motor na to. Meron niyang Pearl Arctic White na kulay, Pearl Sylvestris Gray, Pearl Crimson Red, at Obsidian Black Metallic. At syempre, hindi pa rin mawawala ang mga special features ng motor na to, kagaya ng park brake lock. Meron din ito sa braking system niya na tinatawag na combi brake.
na kung saan pag preno sa harapan, sumasabay ng 70% ang likurang gulong mo. O ang tawag naman sa ibang bansa nito ay link braking system. Itong braking system na ito ay maganda para sa mga 125cc. Sa kanyang mga buttons, andyan pa rin naman. Left and right signal light, high and low beam sa kaliwa, busina, at sa kanan naman wala kang makikita kundi ignition. Integrated po ang kanyang susian. Andyan ang seat opener, may key shutter lock. Dito mo rin makikita ang maliit na bulsa. Meron ding hook para sa inyong mga pinamalengke at pwede kang mag-angkas ng iyong jowa o misis. And that's all for now mga bossing. Hanggang sa muling pagkikita sa bagong kulay uli na ilalabas pa ng Honda Click 2025 version naman. Hanggang sa muli, paalam!